Our videos for today, pupunta tayo sa Taketa City at ito nga pala yung sa bundok at pupunta natin dito yung spring water na dinarayo ng karamihang matatanda. At doon nga pala tayo pupunta sa tuktok. So after 2 hours na biyahe, narating na natin tong Mizu no Eki o station water. Dahil yung spring water daw dito nakakagamot ayon sa kasabihan at paniniwala ng mga matatanda dito. At kapag nainom mo daw, magiging malakas ka at kapaki-pakinabang. Ang dami nga pala nag-iigib. Grabe, isang truck na yun ah. At syempre, pagdating namin dito, sinimulan ko na mag-igib at tinikman ko na muna yung water, no? At nang matikman ko, wow, refreshness! Talagang masarap at manamis-namis. Sinimulan ko na mag-igib. Apat na box nga pala yung pupunuin kong tubig at eto nga pala yon. So nakapuno na ako ng tatlong box at may isang box pa. So bali 24 pieces na bottle yan. At grabe nga pala mga nag-iigib dito, napakarami. Halos karamihan, puro matatanda. Dahil nga sa paniniwala nilang ang tubig daw dito, nakakapagpahaba ng buhay. At nang matapos na ako mag-igib, nilagay ko na sa sasakyan at kinarga ko na yung apat na box na naigib ko.
Apat na box. All good? Ayos. Ayan na. Bali, apat na box na naano natin. All good.
At pagkatapos namin mag-igib, nag-food trip na rin kami dito. Ito nga pala yung mga in-order namin dahil masarap daw yung pagkain dito, lalo na tong karaage, no? Kaya nung matapos kaming kumain, kulang na lang itanong ko sa matanda ano yung recipe nila, no? Pero hindi pwede yun. At syempre, may bumili ng itlog at bumili na rin kami, no? Ito nga pala, 500 yen lang tong dalawang balot na to. So napakamura, bali 24 pieces yan. At uwian na, ito nga pala yung lugar dito sa Taketa na pwedeng pag-igiban ng tubig, spring water at napakasarap.